Hi guys, hindi na ako nag-vlog kagabi guys kasi nagchikahan na lang kami. Nag, nag-assemble.
今来たのに来 たくない。
Ay, yun lang yung nakita nila, yung nag-assemble sila magmama. Hi Mars.
Hi.
For the ano kami ngayon, for the sporty yung out- outfit. Ay!
Swimming kami ngayon.
Yung atake.
Swimming.
<sighs> Ang init, grabe. Nakakaano, nakakabasa ng kilikili.
ママどこに行くの？
Tita Joy no house.
えー、
Umukay lang natin si Lolo.
Ano pangalan nito? Pupunta kami Second Street.
あの、ママ、下 のお迎え終わったら
Bibili ka ba naman?
Hindi na siguro.
ロロお迎え？
Tingin-tingin na lang.
ロロお迎えどこに行くの？
Sa ano? May mono. Shopping.
うん。
Yeah. Alam mo naman mga kapatid.
Tapos mamaya, reklam.
剣道も一緒。
Hindi, si Kenzo iwan sa house nila.
え、何かえ、寝てるの？
Nemoy ka na. Tabot. Dumadaan lang ako sa mga masisikip na daan, Mars, kasi nasanay na ako.
下のだろ。
Tsaka ano, shortcut.
Oo. Shortcut.
Ah, kahit na. Hindi ako sanay. Lalo na ang laki ng sasakyan ko.
Sabagay, no? Yung kasi kahit saan mo isiksik to eh.
<gasps> Bilis mo nga eh. <laughs> O kasi maliit lang, kaya parang mabilis.
Hindi, mabilis talaga ako. Ganun, Mars.
Ako mabagal ako umarangkada. Ano na sasabihin ko? I mean, pamogo-mogo si ano, si Mars. Usually, ang presyo nito halos three hundred yen dito. Pero nabili mo ng five hundred sampu.
Sampu.
Sale. Siguro hindi mabenta kaya sinale.
Siguro. Kasi sa Aeon Mall ko siya nabili na kangkoko na ano.
Ah.
Na, alam mo dapat dito yung lilipatan namin.
Ayan, orange shirt.
two L D K.
Oh.
Eh kaso, mahal.
Mahal. Mahal atama kayo.
Mahal din.
Pati monthly.
Tapos monthly niya, nasa Gumang Guray.
Magkano? Ay, sa inyo dyan ngayon.
Yung manglising. Ay, putang ina mo. Ano ba? Bakit kasi hindi mo titigil eh? Ay. Naka-vlog. <laughs> Naka-vlog.
Ay, ganyan din ako.
<laughs> Ay, putang ina mo. <laughs>
<laughs> Yung siya pa yung pinagalitan mo. Mogo mo.
Gagi. Nakita naman niyang, ay, naku, pag nabangga. Ay.
Oh, talo ka doon. Tao yun.
Si kuya mong, ay, ewan ko talaga.
Na, na ano na siya. Huwag na nga natin pansinin kasi nanghihingi siya ng hotspot. Ayun kila Ate Joy, di ba?
Oo.
Ah. Kilala ko na yung kulay. Ay, kulay. <laughs>
Kulay.
Eh, aming ano, view.
Ah, diba? Daan tayo sa masisikip.
O, di ba? Oo, oh, talaga naman.
Ah, nasa niyo pa rin.
Off. Ang laki niya, oh. Ang laki na ito, Mark. Ika. Kumare ko. Kumare kong schoolgirl. Ay. C R.
Ay, ano? Ano? Ling pa man na napakalaki, niyakap-yakap niya.
Yakap-yakap. Ang dami dito.
Kaya nalimot sa inyo.
Oh. Grabe, ang laki. Doon tayo sa damit. Ay.
Sa damit nga eh, kasi sa mga to.
Asan na yung mga bata?
Ayan, no? Mars, oh.
Naman yung Starry Point Lighthouse. Ang bilhin mo yung bahay, ay yung ano. Yung mga ganitong, ay, ayan nga, oh. Tama nga, Mars, four eight, oh.
Ang mahal, no?
two five lang yan yung ganito kahapon.
Pero mura na yung nabili natin kahapon.
Parang ito yung kahapon na sabi ni Unong ayaw niya kasi two five. Oh, tingnan mo naman yan, two eight. Oh.
Parang ito ata yung binili, na, binili natin eh.
Pa, oo, oo, ayan nga.
No.
Oo. Magkano? three eight. seven seven natin nabili.
three eight.
Eh, oo.
Kulang pa yung gamit mo sa
Ito, Mars, yung bilhin mo. Ito, yung ganito, oh. Mars. Yung ganitong gamit na lang.
Maliliit-liit na lang.
Oo. Pero isipin mo, one three pa din, no?
Mga kitchen. Oo.
Mahal pa din. Oh.
Bilan niya lang ng tao, gano'n.
Oh, ayun, may pa ganyan-ganyan.
Oo.
Eh, kung bibilan mo, di doon na sa bago. Magkano? Yung mga bahay, pwede sana.
Tignan mo naman yan, oh. seven thousand. Gagi, ayan.
Iba yan.
Ay, iba yan?
Tree house yan.
Gagi, ayan. Kento!
Ito yung pinakamalaking second hand na napuntahan ko.
Napunta na.
Walang yatang ganitong kalaki sa Oyama.
Kikiyugumi? Doon nga sa Ito ko.
Nice ko yung buhok ko.
こ
May food to ko,
うん。
Wow, naka-shades.
Bakit? Finish na ba kayo?
すぐ組ってもあり。
Sa Spy Family to, diba? seven hundred seventy na lang. Ang dami. Dami mga figure. Oh, hindi ko naman kilala yung mga yan, guys. Ang dami, oh. Ito, one hundred yen na corner.
Mga maliit.
Oh. Medyas. Usually naman bago. Uy, ano yan? Baraha.
Baraha. Sigarol.
Ah.
じゃあ、使ってね、かわいい。
May sofa.
Kaya si Kenzo hinihintay
Ano lang talaga yung ano niya.
Shubo siya eh. Naghihintay eh.
Mukashi, mga old na ina-assemble to, diba?
Daijobu?
Ay, lalo na to.
Doko iku?
Ay, Tamiya.
Where are you going?
Tamiya. Itong mga to, eroplano.
What? Ano?
Puwet talaga yung character niya. Nakikita ko to dati. Hindi ko naman alam na puwet inspired pala kasi in Oshiri. Puwet talaga. Detective. Detective.
Ano yan? Oh, Detective Puwet.
<laughs> At ano ang kalaban niya?
お尻パン
Yung tae.
<laughs>
Ano, sino kasi yung ano niyan?
Anong naman nung ano?
Ano naman nung ano niya? Yung kalaban niya?
Nung bad guy?
Yung bad? Yung pupu? Ano name nun?
わかんない。
Wakan na.
Pangalan?
Daming ano, manga.
Please.
five hundred lang naman siya.
Iba-iba yan.
お願い。
Iba ba yan? Set o nadi lang?
ママお願い。いや、いいよ。
Vinyl? Vinyl nga ba tawag dyan? Ang dami, may The Beatles pa.
あ、地球グミ。
Habang Taylor dyan? Ang Taylor Swift.
ママ、地球グミは。
I-tape din ng Switch. Oh, mga Mario na Noah. Ah, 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 ah. Oh, ito pa. Ang laki ng book off na to. Ang laki na tong book off na to. Ang daan dito na siguro lahat ng kailangan. Mera. Ay, ayan no. Ay, iba, iba pala to. Ito yung Osmo parang kila ate.
Oo, oo, oo.
Oo, mahal pa. May ganyan. O, diba guys? iPad.
Oh, you look perfect na baby.
Aba, may pagkain.
地球グミないよ。
Pataas ka pa.
Magpabili tayo kay Tita Sha. Popcorn. Mars, sakot na.
Hmm. Oh, halika na. Ma.
<laughs> Mars!
あるのにない。
Lola.
なんだ。
Damit. Ano?
Madam.
地球グミが。
Ah, sabi ko pantalon gusto ko. Doon muna tayo sa pantalon.
Tara.
Kasi mag-G G U tayo mamaya. <laughs>
ママ。
Yes.
Ah, tingnan niyo. Ang dami.
地球グミ探そう。
Later.
Ay, ganito yung mga gusto ko, Mars.
地 球 グミ探したい。
Ito.
お腹すいた。
Meron ako nito, Mars, ah.
Ganito. Okay sa akin bumili ng ganito. One, two. Oh, no.
Meron ako nito, ganitong ganito sa G U.
Alin?
Ito ba?
Ah, ganyan. G U nga yan.
Oh, G U.
Ang dami ko, bagay, ang dami ko ng coat.
Dana, uy, no, ka na mirror. Hindi ko Mas ang ganda nito.
Anong tatak?
Tommy.
Tommy?
Oo.
Oo, magkano?
Seven.
Seven? Kala ko one thousand lang bibili.
Maraming bag doon. Tingin tayo mamaya.
Ah, ay, yung pantalon muna.
Kaya nga, maraming bag.
Ayun, mga bag, oh. Kadami. Hindi kasi umihi. Ah, dito. Pants. Oh, five hundred. Oh, kitang-kita ng mata ko. Oh. Ay, mga gusto ni mama, oh. Cargo.
お客様お呼び出しを申し上げます。番号札 K のひゃくななじ ゅういちばん、K のひゃくななじゅういちばんでお待ちのお客様。
Ah, ito pantalon.
生産終了いたしましたので、本おもち ゃ 家電買取カウンター までお越しくださいませ。
Pantalon. Oh, may five hundred, oh. Pantalon to, G Uniqlo. Wait lang. Tingin muna tayo. Cart?
続きましてケーひゃくろ くじゅう きゅうばん、ケーひゃくろく じゅう きゅ うばん、ケーひゃくななじゅうな な ばん、ケーひゃくななじゅうなな ばん でお待ち の お客様、生産が終了いたしましたので、本おもちゃ家電買取カウンターまでお越しくださいませ。
Kuha, kukuha akong cart. Diyan ka lang, ah. Oh, diyan ka. Diyan yung camera ko. Oh, huwag ka umalis dyan, ah.
Nag, ano, post. Tingin tayo ng... Ito pala mga short eh. Pants. Nano? Pangit?
Walang mm, cashier o kaya ano.
May ibo?
Tingin mo ko doon.
Okay. Mag-vlog ya.
Hi, tita.
Sino yan?
Mag-vlog ya. <laughs>
Sino yan? Sino yan? Mga kang cart. Kawawa naman yung kumare ko. Bakit dito, Mars, hindi naka-assort?
Arigato na.
fifty percent yun nandito, guys. Ang nakaka-overwhelm, ang dami. fifty percent off pa yata. Kung hindi ako nagkakamali.
番ケーひゃくろくじゅうごばんケーひゃくでお待ちのお客様、生産が終了いたしましたので、中央カウンターへお越しくださいませ。
Sa dami. Nakaka-overwhelm. Ay, titingin kami ng New Balance mamaya. Ay, sure ba? Ang dami din sapatos, guys. Bags.
Ay, nandito yung mga brand. May mga naka-separate siya na brand yata. Kung hindi ako nagkakamali. Kasi kanina may nakita akong Adidas. Ay, hindi din. Ah, medyo pricey na yun nandito, guys. Okay, so merong brand. Spick and Span. Hindi ko naman din kilala yung mga yan. Beams, alam ko yan. Ito, Adidas. Champion. Pero minsan, guys, sa ganito, di ba, may bago. Ito halos parang hindi pa nagamit. two thousand, oh. Kita nyo kasi parang bago pa. one six. one six. Oh, ito, tingnan nyo, bago pa talaga. Oh, two thousand kasi may tag pa. Diba? New Balance. Magkano to? one six. Kita nyo ba? one six.
Ayaw mo ng ano?
Mars, ano?
Ano ulit? Abutin mo ito, nagigigil ako sa'yo.
Ito!
Di ba?
Ito yung sa'yo. Ito, ayan palang kinuha pantalon, no? Ito mo ako apat na yan.
Susukatin lang. Hindi naman bibilhin.
お客様の呼び出しを申し上げます。番号札ケーひゃくきゅうじゅうよんばん、ケーひゃくきゅうじゅうよんばん、ケーにひゃくろくばん、ケーにひゃくろくばんでお待ちのお客様、計算が終了いたしましたので、本おもちゃ家電買取カウンターまでお越しくださいませ。
Ito, tingnan mo, parang ang lalaki naman niya. Pero naka-size niya eh. Navy taper. Anong brand? Alam ko pag ganito, ano, no, H and M. Navy Jeans.
はい、ご来店いただきまして誠にありがとうございます。お客様の呼び出しを申し上げます。
Ano naman? Sus!
Abutin mo sa akin.
Kaya, kaya kong abutin.
Visit ka.
Ay, ito sa'yo.
Oo. Sumasakit na yung batok ko, ha?
Diyos ko, ang dami naming susukatin talaga.
Pantalon lang. Mm-mm.
Ganda sana ng color. Nagsisiksikan kami dito.
Maganda ba?
Oo.
Maganda siya, no?
Oo. Wide leg.
Mm.
Mga branded. Ayan. Mm. Mm. Gusto ko ngayon solid color lang. Mga ganito. six thousand. Oh, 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 oh. Nakakasira pa.
Oh. May sangseng lang tote bag. Ah, kaya lang may sira-sira pala. Ang mga Michael Kors. Ito mga Maharlika. Aray ko. Uy. Aray ko. Hmm, mga wallet. L V. O, samang sangseng lang yung, ayun. Mura. Pero hindi ako, ano, hindi ko afford yan. Fendi.